Nang lusubin ng Russia ang Ukraine noong Pebrero dalawang libo at dalawampu't dalawa, inisip ni Pangulong Vladimir Putin at ng marami na agad silang mananalo. Sa pinakamaganda, ilang linggo lang ito. Mabubuwag ang pamahalaan ng Ukraine, susuko ang militar, at itataas ang bandila ng Russia sa Kiev bago makaresponde ang kanluran. Tatlong taon na ang lumipas, at tila biro ang prediksyon na iyon. Hindi lang nakaligtas ang Ukraine, kundi nakaposisyon pa itong gawin ang isang bagay na tila imposibleng mangyari ilang buwan lang ang nakalipas. Mabawi ang lahat ng nasakop na teritoryo at ang Russia, sa kabila ng lahat ng yabang nito, ay masusunog hanggang sa, sa abo sa pagtatangkang pigilan ito. Alamin kung bakit may tsansang mabawi ng Ukraine ang teritoryo nito at paano sisirain ng desperadong pagsalungat ng Russia ang natitirang lakas-militar nito. Ang paniwalang hindi lang maliligtas, kundi uunlad pa ang Ukraine matapos ang digmaan ay hindi simpleng pag-asa o propaganda. Ito ay malamig at matibay na matematika na pinagsama sa matitinding estratehikong realidad na bumubuo ng perpektong bagyo. Nauubusan na ng oras, kagamitan, pera, at opsyon ang Russia sa ilalim ng rehimen ni Putin. Samantala, patuloy na lumalakas, tumatalino at humuhusay ang Ukraine bawat buwan. Ayon sa isang komprehensibong pagsusuri ng The Insider at pinagtibay ng ilang Western intelligence agencies, higit kalahati na ng mga kagamitang militar ng Russia ang nawala. Karamihan sa ebidensya ay visual na patunay ng matagumpay na pag-atake ng Ukraine. Ayon sa Oryx, halos dalawampu't tatlong libo unit ng kagamitang militar ng Russia ang nawasak, nasira, o nasamsam mula simula ng pananakop. Kumpara sa siyam na libo siyam na raan ng Ukraine, ang numerong ito ay kinuwenta hanggang Setyembre dalawang libo at dalawampu't lima, mahigit apatnapu't tatlong buwan mula simula ng digmaan. Kahit na ang tinitingnan lang natin ay ang mga nawasak at hindi lang ang mga nasira na kagamitan, malaki pa rin ang naging pagkalugi ng Russia. Nawalan ito ng sampung libo at tatlong daang na armored vehicles kumpara sa tatlong libo at walong daang ng Ukraine. Kung isa sa alang-alang na nagsimula ang Russia na may pagitan ng labing tatlong libo at labing anim na libong at labing anim na libong na tangke at labing isang libo at apat na raang na armored personnel carriers, malaking pagkalugi ito. At hindi madaling mapalitan ang mga pagkaluging ito. Halos kalahati ng nawalang kagamitan ng Russia ay mula sa Soviet-era stockpiles na inipon para sa posibleng ikatlong digmaang pandaigdig. May hangganan ang mga imbakan na iyon at mabilis itong nauubos sa nakakabahalang bilis. Ayon sa National Interest, may humigit kumulang labindalawang libong tangke sa reserba ang Russia noong early dalawang libo dalawampu't Lumipas ang limang taon, halos ubos na ng Russia ang mga imbakan at ginagamit na nila ang reserba. Nagbabala si military analyst Andriy Tarasenko na posibleng maubos ang nare-repair na gamit ng Russia sa loob ng labindalawa hanggang labingwalong buwan, maliban kung tataas ang produksyon ng pitong daan hanggang isang libong armored vehicles taon-taon. Hindi kaya ng kasalukuyang kapasidad ng industriya ng Russia ang target ng estratehiyang iyon. Gumagawa ang Russia ng mga dalawang daan at limampung T siyam na M na tangke at apat na raan at anim na pung B M P tatlo infantry fighting vehicles taon-taon. Mas mababa ito kumpara sa taunang nawawalang tangke ng Russia. Dahil sa masamang sitwasyon, napilitan silang gamitin ang lumang imbakan. Kinuha nila ang pinakalumang kagamitan mula sa imbakan. Pagkatapos gumamit ng mas bagong T pitumpu't dalawa, T walumpu at T siyamnapu, ginamit ng Russia ang T animnapu't dalawa noong Mayo dalawang libo at dalawampu't dalawa. Noong Nobyembre dalawang libo at dalawampu't apat, iniulat na nagmomobilisa ang Russia ng mga T tatlumpu't apat mga tangke mula ikalawang digmaang pandaigdig, ngunit wala pang kumpirmadong nakita sa labanan. Kahit noon pa, ang paglipat sa mas lumang tangke ay palatandaan na hindi kayang panatilihin ng Russia ang digmaan ng matagal. Kung walang malaking pagbabago sa estratehiya, hindi ito mangyayari. Habang nauubos ang imbakan ng Russia, tahimik namang nire-rebolusyon ng Ukraine ang makabagong pakikidigma gamit ang mas pinahusay na depensa, pagmamanman, at mga drone mission. Kasama rin ang pagpigil sa Russia na makakuha ng momentum sa anumang bahagi ng front. Sa unang bahagi ng dalawang libo at dalawampu't lima, bumagsak ang mga teritoryong nasakop ng Russia. Sabi ng British Intelligence sa Deep State, limampu't isang square miles lang ng Ukraine ang nakuha ng Russia noong Marso dalawang libo at dalawampu't lima. Bumaba ito mula pitumpu't apat noong Pebrero at isang daan at dalawampu't lima noong Enero. Malaki ang ibinaba nito mula sa mahigit dalawang daan at walumpu't dalawang square miles na nasakop noong Nobyembre dalawang libo at dalawampu't apat. Bagamat pinalakas ng Russia ang opensiba noong huling dalawang libo at dalawampu't apat, hindi nila napanatili ang momentum ng lampas ilang buwan. Mas kapansin-pansin ang gastos ng Russia kada kilometro kwadrado ngayon. Kinuwenta rin ng Deep State na sa Kharkiv, Luhansk at Donetsk Oblasts, kailangan ng Russia na magsagawa ng mahigit tatlumpu't limang opensiba kada kilometro kwadrado. Nasakop noong Marso dalawang libo at dalawampu't lima mula sa isang daan at apatnapu't dalawa noong Pebrero at pitumpu't isa lamang noong Nobyembre dalawang libo at dalawampu't apat. Kailangan ngayon ng Russia ng limang beses na mas maraming opensiba para makalamang at makakuha ng teritoryo kumpara anim na buwan na ang nakalipas. Ang pagbabagong ito ay konektado sa mga pagpapabuti ng militar ng Ukraine. Ang pagtatalaga kay General Mykhailo Drapatyi bilang commander ng Khortytsia Operational and Strategic Group of Forces noong Enero dalawang libo at dalawampu't lima ay naging mahalagang pagbabago sa pagtutok sa mga rutang logistika ng Russia, pagpapalit-palit ng mga bagong brigadang nabuo para sa muling pag-armas, habang ipinapadala ang mga veteranong unit at pinapalakas ang mga fortipikasyon sa mga mahalagang lugar tulad ng Pokrovsk. Epektibong napigilan ni Dropati ang pagsulong ng Russia at napahina ang kanilang kakayahan sa labanan. Ang mga resulta ay nagsalita na para sa kanilang sarili. Noong Setyembre dalawang libo at dalawampu't lima, malalaking tagumpay ang nakuha ng Ukraine sa Pokrovsk gamit ang drone groups at operasyon sa lupa, na nagresulta sa tatlong magkakahiwalay na pagkapalibot sa tropang Ruso. Sa laban sa Dobropillia, mahigit isang daang Ruso ang nabihag, isang libo at tatlong daang ang napatay, at isang libo at isang daang ang nasugatan. Nilinis ng puwersang Ukranyano ang Pankivka at ipinakita ng mga larawan ang matitinding drone attack ng Ukraine. Sa sampung sundalong Ruso na nagtangkang sumulong, isa lang ang nabuhay ng sapat para sumuko. Nabawi ng Ukraine ang animnapu't dalawang kilometro ng teritoryo sa loob ng isang buwan noong dalawang libo at dalawampu't lima na salungat sa pahayag ni Putin tungkol sa pagsulong sa lahat ng direksyon. Lalong lumalala ang krisis militar ng Rusya dahil sa patinding ekonomikong sakuna buwan-buwan. Ang ekonomiya ng Rusya ang susi sa tagumpay ng militar nila. Pero pwede ring baliktarin ang pananaw na ito. Nang madapa ang militar ng Rusya, nabuksan ang pinto para sa mga parusang ipinataw ng kanluran upang targetin ang ekonomiya ng bansa at putulin ang pondo para mapanatili ang kanilang pag-usad. Bumagsak ng tatlumpu't lima porsyento ang kita ng Rusya mula sa langis at gas noong Mayo dalawang libo at dalawampu't lima na dating tatlumpu hanggang limampung porsyento ng kita ng gobyerno. Nangyari ito noong taon na umabot sa apatnapung porsyento ng federal na budget ang gastusin sa depensa, pinakamataas mula panahon ng Unyong Soviet. Napilitan si Putin na ianunsyo na babawasan ng humigit kumulang apatnapu't apat porsyento ang gastusin sa militar para sa dalawang libo at dalawampu't anim na sa esensya ay umaamin na hindi kayang panatilihin ng Rusya ang kasalukuyang bilis. Lalong lumalala ang bawas sa gastusin sa depensa kapag may implasyon. Opisyal na nasa walong porsyento lang kada taon ang implasyon sa Rusya, pero may ilang mga source na nagsasabing maaaring higit pa sa dalawampu porsyento ang totoong implasyon. Kapag isinama ang hindi pantay na pagtaas ng presyo ng pagkain at chemical, nauubos na rin ang likidong reserba ng Rusya at may ilang ekonomista na nagtataya na mauubos ito bago matapos ang dalawang libo at dalawampu't lima o sa simula ng dalawang libo at dalawampu't anim. Nagbabala na ang sentral na bangko ng Rusya tungkol sa mga problema sa likwididad, habang ang mga bangko ay nahaharap sa istruktural na kakulangan na maaring magdulot ng domino effect sa buong ekonomiya. Sa madaling salita, pilit na pinamamahalaan ng Rusya ang kanilang krisis sa ekonomiya sa pamamagitan ng mga kontrol sa kapital.
mabilis na pagbaba ng interest rate, at malawakang interbensyon ng gobyerno. Ginagamit ng Ukraine ang kahinaan ng ekonomiya ng Rusya sa mga mahalagang sistema para sa digmaan at kalidad ng buhay, na nagdudulot ng malulupit na epekto. Sa pamamagitan ng sistematikong pag-atake ng drone sa mga oil refinery at infrastruktura ng gasolina ng Rusya, nagdulot ang Ukraine ng pagkawala ng halos labing pito porsyento ng kapasidad ng Rusya sa pagproseso ng langis at gas. Ayon sa Reuters, ang mga pag-atake sa refinery ay kaugnay ng parehong porsyento ng pagbaba ng kita ng Rusya mula langis at gas mula Marso dalawang libo at dalawampu't apat hanggang Marso dalawampu't lima. Dagdag pa rito ang mga sanksyon ng kanluran na tumatama sa kita ng Rusya. Nagpatupad ang European Union ng price cap sa langis ng Rusya mula animnapung dolyar hanggang mas mababa sa apatnapu't walo, kaya bumagsak ang Russian Euro crude mula halos pitumpu dolyar pababa sa limampung dolyar kada bariles. Sa loob ng isang taon, nawawala na sa Rusya ang pangunahing export market nito dahil plano ng European Union na itigil ang pag-aangkat mula Rusya sa dalawang libo at dalawampu't pito. Para mapunan ang pagkalugi, lumapit ang Rusya sa China at India upang punan ang kakulangan. Ngunit kapalit nito ay napakalaking kawalan. Ngayon, hinihingi ng China ang tatlumpu't limang porsyentong diskwento kumpara sa presyo ng Rusya sa European Union at para sa ibang mga merkado. Napilitan ang Rusya na gumamit ng shadow fleet. Ibig sabihin ay mga barkong nakarehistro sa pekeng pangalan at gumagamit ng banyagang bandila upang makaiwas sa pagkakatuklas. Luma na ang mga barko, hindi na maayos ang maintenance, at mas mahigpit na ang bantay ng Western Inspector. Tumaas ang gastos sa pagdadala ng langis gamit ang mga tanker kaya apektado ang kita ng Rusya. Habang kinakalkal ng Rusya ang pinakahuling natitira mula sa panahon ng Soviet, namamayagpag naman ang Ukranya. Muling sumisigla ang industriya ng militar ng bansa, binabago ang balanse ng kapangyarihan. Inaasahang tataas sa dolyar tatlumpu't limang bilyon ang kapasidad ng industriya ng depensa ng Ukranya sa dalawang libo at dalawampu't lima mula dolyar isa bilyon noong dalawang libo at dalawampu't dalawa. Ngayon, halos isang katlo ng armas, bala, at kagamitan ng sandatahang lakas ng Ukranya ay gawa na mismo sa bansa. Sa mga kritikal na larangan tulad ng paggawa ng drone, halos isang daan porsyento na ang bilang. Dahil hindi kayang makakuha ng kanluran ng murang drone sa malakihang bilang nang hindi dumadaan sa matinding hadlang. At hindi lang ito tungkol sa dami ng mga armas. Todo-todo na ang pagpupursige ng Ukraine sa inobasyon at pagsubok. Mabilis na gagawa at naipapatupad ang mga prototype bilang produkto sa ilang buwan.
Hindi tulad ng matagal na proseso sa traditional na military industrial complexes. Ang tagumpay na ito ay dahil sa malawak na network ng bansa na may halos siyam na raang supplier mula malalaking kumpanya hanggang mga garahe na pagawaan. Nagbibigay ito ng redundancy at cost efficiency na di kayang pantayan ng kanluran o ng sentralisadong sistema ng Russia. Kapag may bagong pagpapabuti, agad itong naibabahagi sa buong network gamit ang Delta Information Coordination Platform sa loob ng ilang araw. Kita ang mga resulta sa bawat larangan. Binago ng kakayahan ng Ukraine sa drone warfare ang labanan, kung saan ang mga first-person view drone ay nakakasira ng mga tangke ng Russia na nagkakahalaga ng milyon-milyon, gamit ang mga unit na ilang libong dolyar lang ang halaga bawat isa. Napilitang umatras ang Russian Black Sea Fleet mula Crimea papuntang Russia dahil sa Ukrainian naval drones, kaya napunta sa Ukraine ang kontrol sa shipping lane. Muling naibalik ang export ng butil sa predigmaang antas sa loob ng labing walong buwan. Ipinakita rin ang kakayahan ng Ukraine sa long-range strike. Ang nagsimula bilang simpleng mga drone na gumagawa ng surveillance ay umabot na ngayon sa mga operasyon na tumatarget sa mga kampo militar na daan-daang milya sa loob ng teritoryo ng Russia, winawasak ang mga oil refinery, mga imbakan ng bala, at maging mga airbase. Ang rurok ng pag-unlad na ito ay ang Operation Spiderweb na umabot ng dalawang libo at pitong daang milya sa loob ng Russia at nakasira ng halos isang katlo ng strategic bomber fleet ng bansa. At pagkatapos, nariyan ang mga sundalo o ang kakulangan nito. Bukod sa kagamitan at ekonomiya, may krisis sa lakas tao ang Russia na nagbabanta sa tagumpay nito sa digmaan. Hindi mapanatili ang bilang. Mahigit isa milyong casualty na ang naitala sa Russia mula simula ng digmaan. Ayon sa I Want to Live ng pamahalaan ng Ukraine, dalawang daan at walumput isang libo limang daan at limampung sundalong Ruso ang napatay, nasugatan, or nawala sa unang walong buwan ng dalawang libo at dalawamput lima, walot anim na libo, pitong daan at apatnapu't apat ang kumpirmadong patay at halos tatlumput apat na libo ang nawawala at posibleng patay na rin. Patuloy tumataas ang araw-araw na casualty ng Russia simula Nobyembre dalawang libo at dalawamput dalawa mga limang daan at animnapung sundalo kada araw ang nalulugi sa Russia sa digmaan. Noong dalawang libo at dalawamput lima, umabot na sa mahigit isang libo at tatlong daan ang bilang na iyon. Kung tuloy-tuloy ang ganitong bilis, posibleng umabot sa apat na raan at apatnapung libo na casualty kada taon ang Russia, halos kalahati ng unang tatlong taon. Bukod sa nawawalang sundalo, hirap ang bansa makakuha agad ng dagdag na puwersa. Ang recruitment rate ng Russia kada buwan ay sapat o kulang ng kaunti para mapalitan ang mga nalulugi sa labanan. Ayon sa mga palatandaan, bumaba ng animnapu porsyento ang enlistment rates mula dalawang libo at dalawampu't apat hanggang early dalawang libo at dalawampu't lima. Maaaring di na makadagdag ng puwersa ang Moscow dahil halos ubos na ang supply ng mga bilanggo. Ipinapakita ng hiling ng Russia ng dalawang batch ng tropang North Korean na lumaban sa Ukraine ang matindi nilang desperasyon. Kahit ganoon, kulang pa rin ang bilang ng dayuhang recruit para magdulot ng malaking epekto. Ang epekto ng demograpiya ay umaabot ng higit pa sa larangan ng labanan. Noong dalawang libo at dalawampu't lima, tatlong porsyento ng lakas paggawa ng Rusya ay militar, tumaas ng apatnapung porsyento mula dalawang libo at dalawampu. Ang mga kalalakihang edad gawa ay sistematikong inaalis sa trabaho, kadalasan permanente, dahil ipinapadala sila sa Ukraine at napapatay. Dahil sa mababang fertility rate simula dekada nobenta, nawalan ang Rusya ng henerasyon ng kabataang dapat sana'y sasali sa lakas paggawa at bubuo ng pamilya. Sa isang pagsusuri, bumaba ng isang daan at tatlumpu't tatlong milyon noong dalawang libo at dalawampu't dalawa ang mga manggagawang edad labing anim tatlumpu't lima. Kapag ini-extrapolate mo iyan sa iba't ibang edad, magkakaroon ng milyon-milyong kakulangan sa lakas paggawa na halos di na mababawi. Inamin ng Russian state media na ang military-industrial complex ay kulang ng hanggang isang daan at dalawampung libong inhinyero at may kabuang kakulangan sa lakas paggawa na nasa apatnapung libo. Kapag pinagsama-sama mo ang lahat ng mga salik na ito, malinaw na ang Russia ay nakikipaglaban sa isang digmaan ng pag-ubos na hindi na nito kayang mapanalo. Ayon sa Forbes, sa bilis ng pagkuha ng Russia ng animnapu't walong milya kwadrado ng teritoryo ng Ukraine bawat buwan noong Abril dalawang libo at dalawampu't lima, aabutin sila ng dalawang daan at tatlumpung taon bago masakop ang buong Ukraine. Sa kasalukuyang bilang ng mga nasasawi na isa libo at dalawang daang sundalo bawat araw, mangangailangan iyon ng humigit kumulang isang daang milyong nasawing Ruso. Katumbas ito ng pitumpu porsyento ng populasyon ng Russia. Maliwanag, hindi tatagal ng dalawang daan at tatlumpung taon ang digmaan. May kailangang bumigay. At lahat ng ebidensya ay nagpapakita na ang bibigay ay ang kakayahang militar ng Russia, hindi ang kagustuhan ng Ukraine na lumaban. Balikan natin ang kakulangan sa gamit militar. Kung walang mga armored na sasakyan, artilyeriya, mga pasasay, at mga sistema ng depensa sa himpapawid, hindi talaga kaya magsagawa ng Russia ng mga opensibong operasyon sa anumang makabuluhang paraan. Bilang pambawi, umaasa na ang mga puwersa ng Russia sa sunod-sunod na atake ng sundalo na walang suporta ng armored na sasakyan. Kaya marami ang namamatay pero kaunti lang ang tagumpay. Patuloy na lumalakas ang depensa ng Ukraine. Ayon kay General Oleksandr Syrskyi, hawak pa rin ng militar ng Ukraine ang maliit na bahagi ng teritoryo sa Kursk Oblast hanggang Hunyo dalawang libo't dalawampu't lima, sampung buwan mula nang sinakop ito. Ito ay sa kabila ng paulit-ulit na pagtatangka ng Russia na magsagawa ng isang matinding kontraopensiba kung saan nagpadala sila ng mahigit sampung libong sundalong North Korean sa rehiyon. Napilitan ang Ukraine na gamitin lang ang isang sementadong kalsada para sa halos lahat ng kanilang muling pagsuplay. Ginawang halimbawa ang Kursk sa kanluran para ipakita ang husay ng Ukraine sa pagsakop at pagpapanatili ng teritoryo kahit mahirap ang sitwasyon. Direktang nagdulot ito ng mas mataas na coverage sa media, mga donasyon, mga package, at maging ng mga patakaran sa paggamit ng mga missile na ibinigay ng kanluran. Dahil sa determinasyon ni Putin na ituloy ang digmaan, ang mga taktikal na pagkatalo ng Russia ay nauwi sa estratehikong sakuna. Habang tumatagal ang digmaan, lalo pang humihina ang geopolitical na posisyon ng Russia. Ang mga export ng militar ng Russia na dati pangunahing pinagkukunan ng kita at geopolitical na impluwensya ay bumagsak ng siyam na po dalawang porsyento mula dalawang libo at dalawamput isa hanggang dalawang libo at dalawamput apat. Nakita ng mga customer kung paano winasak ng Ukrainian forces ang kagamitan ng Russia, kaya nagpasya silang bumili sa iba. Ang aerospace industry ng Russia ay nakakaranas din ng pagbagsak. Nangako ang gobyerno na gagawa ng mahigit isang libong civil aircraft pagsapit ng dalawang libo at tatlumpu, pero lima lang ang naihatid sa tatlong taon ng digmaan. Nakababahala ang military aviation dahil ang Russian Air Force ay lumilipad na lang sa mas mababa sa pitumpu't limang porsyento ng dating kapasidad bago ang digmaan. Nawawalan sila ng anim na pung eroplano taon-taon dahil sa labis na gamit at mahinang maintenance. Pero dalawamput anim lang ang nagagawa nilang bago bawat taon. Samantala, nagiging mas isang panig ang ugnayan ng Russia sa iilan na lang nitong natitirang kaalyado. Malaki ang diskwento ng China sa energy export ng Russia at ginagamit ang Russia bilang babala sa pagsuway sa dominasyon ng kanluran sa ekonomiya. Nagpapadala ang Hilagang Korea ng depektibong bala at conscript para sa mga gilingan ng karne ng Russia. Nagbibigay ang Iran ng drone pero pinapanood lang nitong bumagsak ang reputasyon ng militar ng Russia. At sa kabila nito, nabigo pa rin ang Russia na baguhin ang alinman sa mga layunin nito sa pandaigdigang entablado. Nang itodo ni Putin ang operasyon sa Ukraine, naisip ng kanluran na hindi titigil ang agresyon ng Russia. Bilang resulta, biglang tumaas ang paggasta ng mga bansa sa NATO para sa kanilang depensa. Sumali ang Sweden at Finland sa NATO upang lalo pang putulin ang access ng Russia sa mga daungan sa Baltic at bawasan ang presensya ng militar nito sa rehiyon. Pumapabor na ang Alemanya sa paggastos ng lima porsyento ng gross domestic product para sa militar at depensa, gaya ng Estados Unidos. tatlumpu porsyento ng halaga ay napupunta sa infrastruktura at support system na nakikinabang sa gitnang Europa. Malaki rin ang epekto nito sa lokal na politika. Dalawang dekada nang pinatatatag ni Putin ang kanyang lehitimasyon sa pagpapanumbalik ng kadakilaan ng Russia at pagtutol sa kanluran. Ang pagkatalo sa digmaan laban sa Ukraine, na sinasabing di umiiral kung wala ang Russia, ay sisira sa kwentong iyon. Ang kanyang mga malalapit na tauhan mula sa Siloviki, mga veterano ng security service, ay haharap sa matinding pagpipilian. Ipagpatuloy ang pagsunod kay Putin tungo sa ekonomikong at militar na pagkalugmok, o alisin siya at iligtas ang natitira pang kapangyarihan ng Russia. At kung isasaalang-alang kung paano kapit-tuko ang mga makapangyarihang tao sa kanilang posisyon hanggang sa huli, lalong nagiging malamang ang huling senaryo. Maaaring iniisip mo ngayon kung paano babawiin ng Ukraine ang lahat ng sinakop nitong teritoryo. Ang sagot ay tiyaga, paghahanda at pagsamantala sa kabiguan ng Rusya. Walang titiyak na estratehiya. Pero pwede tayong gumawa ng senaryo base sa nakita sa nakaraang tatlot kalahating taon. Nagsimula na ang unang yugto ng sistematikong pagpapahina sa lakas-militar ng Rusya. Hindi kailangang mag-opensiba ng Ukraine habang winawasak ng Rusya ang sarili nito. Bawat tangke, bala ng artilyerya mula Hilagang Korea, at sundalong namamatay sa walang saysay na atake ay hindi na mapalitan ng Rusya. Lahat ng ito ay naglalapit sa Ukraine sa mga kondisyon na kailangan para sa matagumpay na mga kontra-opensiba. Epektibo ang estratehiya ng Ukraine dahil tinatarget nila ang mahirap palitan ng Rusya. Mahahalagang kagamitan, imprastrukturang lohistika, imbakan ng bala, at oil refinery. Ang bawat matagumpay na atake ay may dobleng epekto. Ang pagsira ng imbakan ng bala ay pwedeng magpahina sa putok ng artilyerya ng Russia sa sektor ng ilang linggo. Ang pagsira sa oil refinery ay nagpapababa ng kita ng Russia mula export at supply ng gasolina sa bansa. Ang pagtanggal ng S four na raan Air Defense System ay lumuluwag sa himpapawid para sa Ukrainian na eroplano at drone. Magsisimula ang Phase two kapag naabot ng Russia ang sukdulan. Posibleng bago o gitna ng dalawang libo at dalawampu't anim, sinasabi ng intelihensya ng kanluran na sa panahong ito, magkukulang sa mahahalagang kagamitan ang Russia. Kapag kulang na sa armor ang Russia para sa opensiba, nagbabago ang dinamika. Maaaring gamitin ng Ukraine ang lokal na produksyon ng militar, suporta ng kanluran, at taktikang inobasyon para sa magkakaugnay na kontra-opensiba. Ipinakita ng kontra-opensiba sa Kharkiv noong dalawang libo at dalawampu't dalawa erat ang lakas ng Ukraine sa matitinding pag-atake. Umabante ang mga puwersa ng Ukraine ng average na forty-eight milya bawat araw at napalaya ang mahigit tatlong libo at pitong daang square miles sa loob lamang ng ilang linggo. Naganap iyon noong maraming reserbang kagamitan ang Russia. Isipin mo kung ano pa ang magagawa ng Ukraine kung T thirty-four at lumang artilyerya na lang ang gamit ng Russia. Ang ikatlong yugto ay tungkol sa pagpapanatili ng napalayang teritoryo at pagpigil sa kontra-atake ng Russia. Dito nagiging mahalaga ang drone ng Ukraine kahit muling buuin ng Russia ang puwersang pandigma nila. Mahaharap sila sa labanan kung saan bawat kilos ng sasakyan, tropa at supply convoy ay madaling matukoy at sirain ng murang drone ng Ukraine na napakarami. Pinaka-challenging ang huling yugto ng plano. Sa paglaya ng Crimea, Umatras ang Black Sea Fleet ng Russia mula Sevastopol dahil sa atake ng Ukraine. Vulnerable pa rin ang Kerch Bridge sa long-range na sandata ng Ukraine. Kung walang kontrol sa dagat at mahaba ang supply, mai-isolate at mapapalibutan ng puwersa ng Russia sa Crimea kapag napalaya ng Ukraine ang land corridor sa timog. Siyempre, nakadepende ito ng buo sa kung gaano kahusay mapipigilan ng Ukraine ang sarili nitong militar na maubusan ng mga rekurso. Kahit tuloy-tuloy ang panalo at tumaas ang budget sa depensa at presensya, alanganin pa ring lumalaban ang Ukraine. Kulang pa rin ang tropa, gamit at pondo ng Ukraine, kaya umaasa sila sa tuloy-tuloy na suporta ng kanluran. Ipinakita ng pagparusa ng European Union sa mga kumpanyang teknolohiyang Ruso habang bumibili pa rin ng langis at gas mula Russia kung gaano kahina ang global supply chain sa biglaang pagbabago. Napatunayan ng Ukraine na ang pamumuhunan ng kanluran ay halos dumoble ang tagumpay nila sa labanan. Malamang na ipagpatuloy ng kanluran ang opensiba laban sa ekonomiya at supply ng Russia. Bukod dito, ang mga bansang karatig ng Russia ay mas may insentibong maghatid ng prototype sandata sa Ukraine sa mas agresibong paraan. Ang paghina ng kakayahan ng Russia sa digmaan ay tumutulong maiwasan ang halos tiyak na labanan kontra NATO na inaasahan noon sa dalawang libo at dalawampu't lima at nausog bago mag dalawang libo at tatlumpu eh. Kung manalo ang Ukraine sa digmaan, posibleng hindi na makalaban pa ang Russia sa NATO sa hinaharap. Dahil sa bagsak na ekonomiya, mapipilitang sundin ni Putin ang estratehiya ng China. Isusuko ng Russia ang yaman nito sa mababang halaga at muling aasa sa kalakalan sa kanluran para mabuhay. Tulad ng pagbangon ng Russia matapos ang Soviet Union. Kailangan lang nating maghintay at panoorin ang susunod na mangyayari. Salamat sa panonood. Para malaman ang pag-unlad ng estratehiyang militar ng Ukraine, panoorin ang aming pagsusuri sa Operation Spiderweb at para manatiling updated sa takbo ng digmaan at iba pang mahahalagang kaganapan sa pandaigdigang geopolitics, mag-subscribe sa The Military Show para sa araw-araw na mga video.